Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may natatanging ugali sa araw na ito, lalo na sa trabaho. Maingat at wise sa bawat hakbang, handa itong gumawa ng detalyadong plano upang maisakatuparan ang mga gawain ng maayos at walang abala. Hindi ito mahilig sa mga kwentuhan o paligoy-ligoy na usapan sa oras ng trabaho at mas pinipiling iwanan ang mga pag-uusap na tila walang patutunguhan upang maiwasan ang anumang iritasyon. May kaluwagan sa pagpapalabas ng pera, lalo na para sa kapakanan ng pamilya, at may malasakit na pag-aalaga sa minamahal. Ang Aries ay hindi lamang masipag, kundi pati matyaga sa bawat tungkulin, na nagdadala ng balanse at kasiyahan sa buhay pag-ibig at pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay naglalabas ng malasakit at kasiyahan lalo na kapag kasama ang pamilya. Sa trabaho, seryoso ito at masinop, hindi palalampasin ang anumang maduming gawain. Tapat sa sinasabi at kung ano ang naumpisahan ay tatapusin, dahil naniniwala ito sa halaga ng pangako. Bukas ang kamay sa pagtulong sa pamilya, lalo na sa usaping pinansyal, ngunit mapanuri pagdating sa mga gastusin, may mataas na respeto sa mga magulang at may matibay na hangarin na laging makatulong. Hindi ito nagpapadala sa mga usapan na may halong kalokohan lalo na pagdating sa pera, at nananatiling malambing at matapat sa minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay walang pag-aalinlangan sa paggawa ng mga kinakailangang gawain, lalo na pagdating sa pagkita ng pera. May patas na pakikitungo at iwas sa mga taong may masasamang intensyon. Sa tahanan, hindi nito gusto ang mga usapan na may kabastusan o kawalang respeto, maingat sa bawat hakbang na gagawin at laging positibo ang pananaw sa kinabukasan, na pinagtitibay ang mga pangarap tungo sa tagumpay. Wala sa kanyang isipan ang pagseselos, sapagkat may tiwala ito sa kanyang minamahal.
at hindi basta-basta nagbibigay ng pagtitiwala sa bagong mga tao. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagpapakita ng disiplina sa trabaho at mas pinipiling manahimik habang abala sa mga gawain. May isang salita at dahil dito ay mataas ang respeto ng iba sa kanya. Hindi takot sa hamon at kaya nitong magtiyaga sa anumang mahirap na gawain upang makamit ang inaasahang resulta. Ayaw nitong makisuyo sa iba dahil nais nitong manatiling independyente at hindi mahirapang may utang na loob, mapanuri at matipid sa pera, lalo na sa mga bagay na hindi mahalaga, ngunit bukas ang palad pagdating sa pamilya, malaki ang kanyang pagpapahalaga sa pamilya, at ang bawat hakbang ay para sa kanilang ikabubuti. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may masusing pagsusuri sa trabaho ngayong araw at malakas ang loob upang harapin ang mga pagsubok.
Mahaba ang kanyang pasensya ngunit alam nito kung kailan ang tamang oras upang ilabas ang kanyang lakas. Hindi ito natutukso sa mga suhulan at nananatiling matapat sa sarili at sa kanyang prinsipyo, laging inuuna ang kasiyahan ng pamilya at pinapahalagahan ang kanilang kaligayahan, bagamat hindi madaling magselos, may limitasyon ang kanyang tiwala sa mga bagong kakilala, malambing at maalaga ito sa minamahal, at nagbibigay halaga sa katapatan at respeto. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay pinahahalagahan ang disiplina lalo na sa aspeto ng pagkita ng pera. Kung may binitiwang salita, ito ay kanyang pinaninindigan. Sa tahanan, maingat ito sa mga gamit at sa pagsasalita, ipinapakita ang pag-iingat upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Matyaga at masipag sa lahat ng ginagawa, laging inuuna ang pamilya bago ang sariling pangangailangan. Kapag may trabaho, maingat ito at may layunin na magtagumpay sa anumang larangan. Ayaw nitong maging tampulan ng mga pautang at mas pinipiling umasa sa sariling kakayahan. Patuloy itong nagpupursige upang makamit ang respeto ng iba at may matatag na pundasyon sa pagmamahalan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Libra. Ang Libra sa gabay ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay naglalaman ng tiyak na malasakit para sa kapakanan ng pamilya. Palaging nakafocus ang Libra sa mga paraan upang mapabuti ang kabuhayan, at sa masinop at masigasig na paraan, siya ay nagtataguyod ng mga paraan upang masiguro ang kaginhawahan ng bawat miyembro. Sa larangan ng trabaho, likas ang pagiging maingat at maselan ng Libra. Kapag nagsimula na siyang magtrabaho, nais niyang tapusin ito ng buong puso at walang hadlang. Ayaw niyang nagagambala, kaya't mas gusto niyang mag-isa upang makapag-concentrate. Sa usaping pinansyal, mas pinahahalagahan ni Libra ang paggastos sa mga pangangailangan ng pamilya kaysa sa mga luho. Siya rin ay may masidhing malasakit sa kalusugan ng mga mahal sa buhay at handang magbigay para sa kapakanan nila, ngunit ang pagtulong sa labas ng pamilya ay hindi palaging prioridad. Ang tahimik at maalab na pagtingin ni Libra sa kanyang pamilya ang nagbibigay inspirasyon sa kanyang pagsusumikap araw-araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio sa gabay ng kalikasan ngayon ay nagpapakita ng determinasyon sa trabaho. Likas na masipag at maingat, ang Scorpio ay naglalayo na mapaunlad ang kanyang pinansyal na kalagayan hindi dahil sa kasakiman, kundi dahil nais niyang maabot ang mas matatag na buhay para sa kinabukasan. Mahalaga sa kanya ang marangal na pagtaas sa kita at hindi siya nagpapadala sa tukso ng maling gawain. Sa usaping pagmamahalan, ang Scorpio ay malalim ang tiwala sa minamahal at hindi basta-basta nagseselos, matipid siya at hindi mapag-aksaya, mas iniisip ang pangmatagalang kapakinabangan ng kanyang pera. Ang Scorpio ay isang individual na matyaga, walang kapantay ang sigasig sa trabaho, at may mataas na pagpapahalaga sa integridad sa bawat ginagawa. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius sa gabay ng kalikasan ay ipinapakita ang kanyang masiglang kasipagan at kakayahang magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang mga pagkakamali at abala. May likas na impatience ngayong araw. Ang Sagittarius ay may pagkamainipin, kaya hindi siya komportable sa mga sitwasyong kailangan ng mahabang paghihintay. Sa aspeto ng pera, patas ang kanyang pananaw, ayaw niyang may nauunang lamangan o man lamang upang walang masamang karma na bumalik sa kanya.
Siya ay may pag-iwas sa mga usapang mayabang o berde at mas gusto ang mga seryosong pag-uusap sa pamilya, lalo na sa mga magulang. Siya ay maalaga at handang tumulong sa mga kapatid anumang oras, sa kabila ng pagtitipid, palaging handang umagapay ang Sagittarius sa kanyang mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn, sa gabay ng kalikasan ngayong araw, ay nagpapakita ng maalab na malasakit sa kanyang pamilya. Ang pagiging maalaga sa magulang at handang tumulong sa mga kapatid ay mahalaga sa kanya. May matibay siyang prinsipyo at mahusay magdesisyon lalo na sa trabaho, kung saan ayaw niyang makipag-usap o makihalubilo sa mga mapagkunwaring tao. Matapat at tapat siya sa kanyang trabaho at ginagawa ang lahat upang maiwasan ang mga bagay na maaaring ikasira ng kanyang reputasyon. Ang Capricorn ay likas na masipag at nakatuon sa pag-iipon para sa kanyang pamilya, pati na rin sa pagpapalago ng kanilang kabuhayan. Pagdating sa pag-ibig, malambing siya at mapagmahal, handang magsakripisyo para sa ikaliligaya ng kanyang minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius sa gabay ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng likas na pagiging maingat sa pagsasalita upang maiwasang magkaroon ng kaaway o hindi pagkakaunawaan. Sa tahanan, siya ay isang maunawain at may malalim na pag-unawa sa pangangailangan ng pamilya. Sa trabaho, mas gusto niyang mag-isa at nag-iingat sa bawat hakbang upang mapanatiling maayos at kapuri-puri ang kanyang ginagawa. Likas na matapang ang Aquarius ngunit may disiplina sa pagpapakita ng lakas ng loob sa tamang oras at pangangailangan. Mas handa siyang maglaan ng pera para sa kanyang pamilya. Pinapakita ang kanyang pagiging mapagkalinga sa mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces sa gabay ng kalikasan ngayon ay nagpapamalas ng disiplina at responsibilidad, lalo na pagdating sa trabaho. Ang kanyang pag-aalaga sa kabuhayan ng pamilya ay hindi matatawaran, ginagawa niya ang lahat upang maiwasang magkaroon ng mga biglaang suliranin. Maingat siyang magsalita at kumilos sa harap ng ibang tao upang mapanatili ang kanyang mabuting reputasyon.
Ang Pisces ay kilala sa kanyang tiyaga at kasipagan, lalo na sa mga gawaing magdadala ng kasaganaan at saya sa tahanan, maaruga sa mga magulang at laging handang magbigay ng tulong sa kanila, bagamat minsan ay may kadalian siyang mainis, hindi niya hinahayaan ang selos o negatibong damdamin na makaapekto sa kanyang relasyon at pakikitungo sa iba. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.